Morning, Alvin. Good morning. Good morning.
Opo, kailan nga po ito? Hindi na ba mapipigilan ito yung magiging nine fifty yung terminal fee sa abro-, sa international?
Well, kasama ko po sa agreement yan, uh, Alvin, nung nagpirmahan pa nung concession agreement last year na talagang uh, kasunduan yan na itataas naman talaga natin ang terminal fee effective September fourteen, itong, itong darating na buwan, itong darating September, no?
Oo. Oo. Saan po mapupunta, sir?
So, magiging, ah,
Ay, ay, saan mapupunta yung dagdag? Ano, yung, yung five fifty magiging nine fifty, yung two hundred sa domestic magiging three ninety.
yes, yes, yan ang mangyayari.
Saan mapupunta yung dagdag na yun?
Ah, kasi sapagkat marami ngayon ang ginagawa ngayon ang private firm natin, yung N A I A, New N A I A Infra Corporation. Kaya ang daming ginagawa na ngayon na talagang inaayos nila ang buong airport para makadagdag naman kasi wala naman silang halos na uh, natutubo na ngayon. Eh. Kasi ang nangyayari, yung agreement natin na gano'n nung dating five fifty, eh, isa na sa pinakamababang terminal fee yan. Kung hindi pinakamababa talagang terminal fee among the region, no?
Mm. Mm-mm.
Uh, sa mga ibang airports, eh, kailangan na lang itaas na rin kasi yung ibang parte niyan, ibibigay din naman, merong pupunta sa O T, ano, yung Office of Transport Security para sa mga equipment nila. Panggastos, pang-maintain din naman din yan kakailanganin nila.
Opo. So ngayon, ang ating mga kababayan, eh, wala naman tayong magawa. Talagang kasali pala yan sa kasunduan at tuloy na po yan.
Opo.
Siguro, um, moving forward, ano ang kapalit niyan? Ano ang, ang maisusukli natin sa ating mga kababayan na babiyahe na o ngayon ha, nine fifty na yung terminal fee ha, dapat maganda-ganda ang kapalit, magandang serbisyo ang kapalit ng nine fifty ha. Ano mga pagbabago pag nag nine fifty na yan?
Uh, makikita natin yung ibang mga pagbabago. Ngayon, meron na makikita mo, pero siguro baka hindi naman nakakalata ng makasama natin. Okay, unang-una sa lahat, ano, meron gagawin dalawang terminal, no? Uh, yung terminal na yon, yung magiging Terminal four, di ba? Tandaan mo, nawala yung Terminal four natin.
Mm-mm.
Na nasa, yung unang, yung old terminal, wala na yon. Uh, dahil luma na at saka delikado na naka sa naka, sa runway one three three one, yung, yung short runway natin, no? So tinanggal yun, gagawa na ngayon ng bago. Uh, ito in between terminal, kung ma-imagine mo, between Terminal one and Terminal two, merong puwang doon na nandun yung mga cargo warehouse ng Philippine Airlines at saka Philippine Skylanders at saka International Cargo Terminal. Tatanggalin yun, gagawin ng terminal yun. Very soon, in baka by September, umpisa na yun. Uh, next week, no?
Isa pang ginagawa na ngayon na naumpisahan na, tandaan mo yun na yung Pilipino at saka yung Philippine Village.
Opo.
Wala na rin yun.
Mm.
Na, na level up, na level up na mula pa yung mga two months na yata. So ngayon, gagawin Terminal five naman yon.
Mm.
So that's one um, ang importante gagawin. Maliban dyan, may mga improvements na ngayon na siguro makikita ninyo, mahalata ninyo starting siguro next week. Makalalabas na yung mga ginagawa ngayon na pang passenger processing na gagawin. Magkakaroon tayo ng mga e-gates uh, by before December. Maliban doon, uh, kasalukuyan ngayon na inaayos yung loob ng Terminal three at saka Terminal one. So, hindi nyo makikita talaga exactly yung pagbabago unless mararamdaman mo. But, uh, mag-iisang taon na nung hinawakan ng new NAIA yan. Kaya mga tao siguro nagkantay. Pero hindi yun eh. Ang punto doon is, siyempre naman gumagastos naman yung new NAIA infra. Eh, kailangan din naman nila ng panggastos rin.
Mm.
So, ayun ang isang malaking uh, diferensya. Ang dami nang naidagdag uh, maliban doon sa mga uh, dinagdagan ng mga trolleys natin, inayos yung mga baggage systems natin, inayos yung power natin, importante yun. Inaayos ngayon yung mga tubig natin, inaayos na yung mga banyo, uh, inaayos na rin yung uh, mga lounges na magiging in-explain ito sa mga airline no isang araw eh, ng new NAIA. So, in, in mahaba ito, mga Alvin, kung ililista ko lahat, isa-isa, unti-unti, hindi lang nakikita ng mga tao yan. Sa mga importante, uh, nakakabit na, ikakabit pa lang o tatapusin na ikabit yung limang bagong explosive detector units natin na x-ray na binili nila.
Mm. Mm.
Uh, pagkatapos noon, ginagawa na yung dalawang taxiway. Yung taxiway Juliet, kung tawagin natin, ito yung magiging taxiway ng harap ng bagong Terminal five.
Mm.
Umpisa na rin yun. Uh, nagawa na, natapos na yung taxiway November, yung nasa main taxiway ng Terminal three. Inaayos na ngayon yung runway lights, inaayos na rin yung mga ilaw, yung main runway natin, tinitignan na ngayon ano pang mga dapat tapusin.
Oh.
So, ito lahat ginagawa na actually, ang matagal na nag-umpisa.
Opo.
Marami pa, Alvin, ang ginagawa.
Hindi, G M.
So, yes.
Alam mo, pag nakita naman ng mga kababayan natin yan na gumanda ang uh, airport natin, mabubura naman eh yung, uh, yung agam-agam na mahal naman. Kasi may kapalit, nakita nila gumanda eh, di ba?
May kapalit, oo, oo nga.
Ay, yun lang naman yun natin.
Po.
Pero kung pareho pa rin yung serbisyo, kagaya nung last time na experience nila, eh magtatanong sila ngayon, ako ba ang nangangapital dyan sa new NAIA infrastructure niyan?
Saan napunta?
Bakit akong mag-aambag? Eh, akala ko siyang gagastos ng improvement, di ba?
Correct, oo.
Pero pag nakita yung improvement,
Good morning G M, si Doris po ito.
Ay, good morning, Ma'am Doris.
nangingialam po si ano, eh, Bigornia eh.
Opo.
Good morning.
Mm-mm.
Opo, tama ka, Mama uh, Sir Alvin. Tama ka doon.
Oh.
Alam mo kasi, nung araw pa, actually bago kami ng turnover ng NAIA, ng M I A, ang operations, no?
Tama.
Napunta sa na, new NAIA Infra ay marami na nag-umpisa. Nung pirmang, di ba, formally nag-turnover kami noong September fourteen, ang unang-una sa lahat na ginawa nila na hindi pa kami formally nag-turnover, inayos nila yung O F W Lounge na ngayon makikita nyo libreng-libre. Uh, nasa Terminal three yun. Tapos natapos na yung annex na tinatawag na kapag O F W ka. At ngayon, ginagamit na rin na regular na mga, mga business class at saka mga cabin crew na daanan. Yung immigration process at saka security nasa Terminal three, maayos na. Last year pa yun. In fact, uh, inumpisahan namin yung bagong annex ng immigration noong February of this year. Kasi ginawa namin last year yun. In other words, bago pa nag-turnover, marami nang ginagawa ang new NAIA Infra. Hindi lang kasi nakakalata dahil totoo naman, ano, maliit yung airport natin, nakikita pa rin yung mga pila. Hindi naman natin maalis yung pila ng immigration at saka security na damangsa. Remember, tandaan natin ang airport natin, both Terminal three and Terminal, Terminal one, lalo na nineteen eighty-two pa ginawa yun.
May G M, may, may concern si Doris.
Hindi.
Eh, pasensya, maubos yung oras ko, seven oh two na pala. Ano, bilisan mo yung concern mo at mag-newscast tayo.
Ang G M kasi pagka ganito pong, ah, nagtag-ulan, eh, pagpasok mo pa lang ng N A I A, hindi ka pa nga nakakapasok.
Nung N A I A, nung N A I A.
One, Terminal one.
Ayan. Oh. Oh.
Ah, mer-, doon sa mga bangketa, namumuo na yung tubig. Kaya nagkaka-traffic ka-, o inaabot ng, ah, tubig doon.
Ay, naabot. Sige, G, sige G M.
Kaya yung tao hindi makadaan, yung sasakyan, ah, nagbabagal, nagbabagal sila kasi nga po iniiwasan yung tubig.
Mm. Mm. Oh, may, may one minute pa, G M. Go.
Okay, inaayos na po yan. Ah, kung, kung mapapansin nyo, inaayos po yung kalye ng loob, yung mga drainage po doon. Matagal na pong ginagawa yan. Ah, nung, nung ilot. Nung pa siguro inumpisan kasi hindi naman po araw, ah, kaya-kayang gawin yan overnight. No? Ah, initig na po yan ng ilalim, yung titignan yung drainage.